Pwede ba na yung 31 na yon bigyan mo siya ng laya na pumili na yung tinanggal mo na dinala mo dito sa Region 4 na mga taga-Dabaw, baka pwede yun nilagay mo para naman may peace of mind siya na sigurado siya na yung security niya ay talagang kanya. Yun lang, pag-iusap ko lang sa iyo. I'm not directing you as the chairman of the Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs. this is my personal appeal to you, being a Filipino. Kasi ayaw ko talaga na may mangyari sa ating uh, Pangalawang Pangulo. Pag yan ay naambos ng NPA at nagsibagtakbuhan yung mga security niya, nakakaya tayo. Pero kung yung ibalik mo yung mga tagadabaw na talagang makipagpatayan sa kanya, yung mga bukal. Pwede po ma'am makapagtanong sa atin pong uh, PNP chief. Yes, uh, you have the floor. Uh, salamat, Your Honor. salamat po. Uh, Sir, marami pong ako po ay tagapangulo din po ng Komite ng Public Information at Mass Media. Ako po ay tunay na hirap na hirap na sa pagsangga sa mga fake news. Ako naman po ay uh, nagpapasalamat sa pamunuan ng PNP at laging maliwanag naman po ang inyong pagbibigay ng impormasyon nagkakataon lamang po na imbis yung paliwanag ninyo ang ang naririnig eh mga vlogger na hindi natin maintindihan. Ngayon po sana magamit po natin ang uh, pagdinig na ito upang linawin lang po ang isang bagay. Medyo hindi po ito. Ako po eh nagpapasalamat po ako sa inyong statement kanina patungkol po dito. Ito lamang po ay eh, pa-side lang, side lang pong tanong at uh, ito naman po eh nasa inyo po bilang resource uh, uh, speaker po namin, nasa inyo po ang gusto nyo pong sagutin o hindi. Narinig ko na rin naman po at nabasok ko na rin po yung uh, inyong statement na ayaw nyo magsalita. Pero baka po dito po ngayon eh mas maganda maging maliwanag po sa ating mga kababayan. Pero kung ano man po ang, ano kung gusto niyo pong sagutin o oh, hindi wala pong problema. Opo, hindi po namin yung personalin. Karapatan niyo po 'yon. Kaya lang po eh baka lang magamit natin itong uh, pagdinig nito para malinaw po ano. Uh, tinatanong po talaga ng uh, taong bayan. Uh, hindi lamang po ang uh, masasabi nating alam nyo naman, hati ang ating bayan. Eh. Pero lahat nagtatanong dito, ano po ba ang katotohanan? Meron po ba talagang political pressure para tanggalin ang security ng ating Vice President? Nasa inyo po yan, sir. Kung gusto nyo pong sagutin o oh, hindi. You may respond, uh, Chief Uh, thank you, our Senator. No, that's, uh, yun po yung sinabi nyo. Wala pong political pressure. It's, uh, ang ginagawa po natin, it's really to rationalize po yung uh, yung deployment ng PNP natin. And we have to to make sure, no, sabi po nila, maray, alam mo, sir, ang, uh, nangyari po, not only the, our, the vice president or vice president na nagalit po sa atin at po, po uh, na it's a political, no, not even. Marami po kami tinanggalan. Uh, even yung mga classmate ko, ng mga general, sabi ko, ano, it's a time na talagang we have to rationalize. And in fact, we have already made yung, uh, yung sa policies natin na kung may mga threat, yung mga, then when they retire, kasi may mga threat, is only about six months. And afterwards, they can ask kung meron po talagang threat. And we have to make sure, no, ang, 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 deployment po, we have to reframe po yung kasi ang term po natin, VIP, ang security, no, there's no term as VIP. Remember, this is a police unit, sa professional police po. They are all graduates and di po kami kagay dati na ano, graduate po so ang mga police po natin. And we want to make sure that they are being deployed properly tinanggal po natin yan because ang gusto po natin, we have to professionalize po yung PSPG and make sure na dalawang po yung criteria. High threat, high, uh, high security threat, and medium security threat, and no threat at all. We want to make sure that there is already a perceived threat and hindi po yung, and there's a difference between a perceived threat and an actual threat. Uh, dati kasi, ade, VIP ang tawag natin That's a perceived threat Kaya nga sinasabi po natin And we have to rationalize And we have to change our policies Regarding po dun sa deployment ng tao Kasi ang sasabi ko nga We need more people on the ground Marami po kami talagang kulang And to be honest, sir, sir Talagang um, ang gusto po natin Talagang ibaba yung mga tao natin Or very strict our uh, police uh, procedures natin Marami po tayong kinasuhan Na moonlighting na police natin It all started In Alabang, when we see two people, two staff personnel na nandun po being used as a security. And dahil po nga doon, bakit nangyayari doon? And we have to rationalize our people, we have to account them, we want to make sure, and uh, with regard po doon sa iba, hindi lang lahat po tinanggalan po natin because we don't see any threat doon sa mga bantao. At sabi ko nga, kung meron pong reason, ibibigay po natin second. But uh, in the case of the Vice President uh, do you think uh, may threat sa kanya o wala? Sir, ang wala, na po, wala po siyang threat. Wala po kami nakita. He's being uh, loved by our people. Ang sabi ko lang, second, ang security po ng ating vice president is uh, uh, are you under sure the, with, with the with the with the stand a strong stand against the CPP NPA uh, wala siyang threat sa uh, buhay niya Sir, ang uh, may hawak po ng security po ng ating uh, Vice President is the Presidential Security Command. It was issued on July 9. The security of the President and the Vice President lies on the pres uh, Presidential Security Command. And we will not stop po if the general Morales from the PSC asks our help to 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 ask for more person, then we will ano? Uh, we will give po. And uh, the one who's making the threat assessment is not anymore. It's the Presidential Security Command po. Well, al uh, alam mo, uh, ilan bang iniwan mo doon na security kay BB? May 31 pa po. 31? Opo. Is the, 30, are the 31 remaining security of her own choice or ikaw ang pumili? No sir, uh, hindi naman po kami because may uh, mayroon pong commander po sa kanya and it's being headed by a full colonel dun si 31 na na iiwan po and it's up to him, uh, up to her po yung babae po natin uh, to really choose yung mga tao natin hindi ko po alam yung details uh. what we happen is, sabi ko, we have to rationalize we just need the numbers so we can deploy them dun sa mga tao sa ground Okay, okay uh, in behalf of uh, the Vice President and in behalf of the Filipino people who want that our Vice President is uh, properly secured and protected, can I ask you for the record uh, that uh, yung iniwan mo na 31, pwede ba nabigyan mo ng laya yung ating Vice President kung sino from sa kanyang mga former uh, security ang pwedeng iiwan mo? Kasi ang reklamo nga niya, may iniwan ka nga pero hindi niya kilala hindi siya komportable baka pwede yung mga security niya na from Davao na matagal na sa kanila nakilala niya komportable siya baka pwede yun na ang uh, ibigay natin kasi ang nangyari kasi yung mga polis na yun kilala ko yun mga tao ko yung mga polis na yun andito ngayon uh, sa inassign mo dito sa Krami or sa Region 4 ba yun eh, if you are for a uh, localization para effective ang ating kapulisan sa kanilang trabaho, baka pwedeng yung tagadabaw na lang ilagay mo doon. I am I'm just uh, appealing to you. I, I, am not questioning your wisdom. Ako or just just treat me as a an ordinary Pilipino na gustong gusto talagang ma-secure yung ating pangalawang pangulo. Baka pwede naman na uh, uh, papiliin mo siya. Kung sino yung gusto niyang maiwan doon. If you ilan ang tinanggal mo? Marvin 75. Oh, yung 75 na tinanggal mo, baka pwedeng uh, tapos may iniwan ka na 31. Sir, uh, chairman, can, can I make it clear first? No? Ah. Ang naiwan po sa kanya is 358 uh, AFP personnel. And ang um, sabi ko nga, ang 106 uh, wa, wa, does wala, does a wala, wala na ko dun sa, Um, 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 ang, uh, wala, uh, wala, wala, tayo don sa AAP uh, we are just talking about PNP yung PNP lang po kasi ang PNP yung close sa kanya eh, dahil dati siyang mayor at yung mga local police ng Davao yun yung dinala niya doon na security yun lang pag-usapan natin yung local yung police lang kung yung 31 na yun na iniwan mo pwede ba na pagbigyan natin ang pangalawang pangulo na pumili siya kung sinong gusto niyang maritin doon na 13. Wala problema. Kahit na hindi mo na ibalik yung 75 na tinanggal mo, okay na yun. Ah, gamitin natin yun sa police visibility. Ako mismo, as former chief MP, I am with you when you say na you need people on the ground. Alam ko pareho tayo. Ang tagal na natin gusto yung mga tao na yan na matanggal sa mga VIP security dahil para magamit natin. Pareho tayo ng paningin. Pero, yun lang, ako, bilang isang Pilipino na gustong mas pangalawang Pangulo, Pwede ba na yung 31 na yon bigyan mo siya ng laya na pumili na yung tinanggal mo na dinala mo dito sa Region 4 na mga tagadabaw, maka pwede yun nilagay mo para naman may peace of mind siya na sigurado siya na yung security niya ay talagang kanya. Yun lang, pakiusap ko lang sa iyo. I'm not directing you as the chairman of the Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs. This is my personal appeal to you, being a Filipino. Kasi ayaw ko talaga na may mangyari sa ating uh, Pangalawang Pangulo. Pag yan ay naambos ng NPA at nagsibagtakbuhan yung mga security niya, nakakaya tayo. Pero kung yung ibalik mo yung mga tagadabaw na talagang makipagpatayan sa kanya, yung mga bukal, ay... yun na po ang pumili dito. Bago na po ba sila? Arch or chairman, no? hindi ko kasi nakita. It's the only one, the 10, 106, no? the personnel, na naka talaga po kay VP in, um, in addition dun sa 358 na AFP. Ang 106 na I really don't, hindi po sila kilala. Ang sinasabi ko lang, we have to reduce our personnel. Based on sa recommendation po ng PSBG Commander I have to talk to these people and talk to the chief of staff of the VP kung uh, tama po yung numbers no but if you ask me for the details I don't know these people hindi ko po sila kilala kung sino po na iwan ang sinasabi ko lang this is not adequate na 31 po ang ibigay namin but if kung sinasabi niyo po it will help then let it be po. We I have no, hindi mo po kami nagargumentative with regard po sa security. If it will help, if we can add, it really depends on the the VP. Of course, yung uh, head po ng security niya, yung PSC po, si General Morales, then let it be po. Okay, check naman na uh, GPNP kung itong mga naiwan, choice ba niya? Tama yung sinabi ni Chairman Bato. Choice niya ito, o kayo ang pumalit bago na po itong mga to. Or, uh, hindi ko po, hindi ko po, number one, I don't have yung kilala po. Ano? No? Ang sinasabi ko lang, out of the 106, kasi I assume lahat yung tao niya po, yung 106 na yun. No? Then, ang sinasabi ko, I have to reduce based dun sa recommendation natin na wala po siyang threat. Kasi, ang sabi ko nga, ang PNP is just an augmentation of the security being given by the Presidential Security Command. Kung sinasabi po natin na makakatulong po, then let it be, but, and we will help in securing the Vice President po. Wala, so, na thank you. wala na bang naka-deploy ngayon na PSPG sa mga negosyante lang? Ang sinasabi ko, sir, may mga high threat po, but pinatanggal ko po. If you will look at the numbers, pinatanggal ko po lahat. But, basta ako, uh, General marvel high security threat pa rin yung ating pangalawang pangulo. Uh, you may question my opinion, but that's my own opinion. I know her very well. Kailangan talaga di secure So, yun lang pag-iusap ko, kahit na hindi mo na ibalik yung, uh, yung the same number na tinanggal mo, palitan mo lang yung, ibalik mo lang yung mga taga na pa palagay ang kaloban niya, at tanggalin mo na lang yung hindi niya kilala na yung na sa 31. I know, uh, it's no longer your job, dahil alam ko as CPNP you will deal on uh, uh, policy statements na lang doon sa mga commanders mo on the ground, hindi ka nagsasabi kung ito tanggalin mo, ito iiwan mo, that's not your job anymore. Pero ito lang, I am just uh, appealing to you, panarating ko lang sa'yo, kung pwede, balik mo. Can, can I get your commitment? Of course, you are a chairperson. Uh, thank you, thank you very much.